Tila tunay na nag-e-enjoy si Kim Chiu sa kanyang mga bonding moments kasama si Paulo Avelino, ayon sa mga ulat na lumabas kamakailan. Ang impormasyon ito ay nagmula sa Instagram Reels na ibinahagi ng kilalang direktor na si Mister David Milan. Sa nasabing Reels, makikita si Kim at Paulo na kasama si Mister Milan, na nagbigay diin sa kanilang paglalakbay. Sa mga litrato na naunang kumalat, napansin ng mga fans na nasa isang paglalakbay sina Kim at Paulo kasama ang direktor, at agad nilang hinala na ito ay maaaring sa California, kung saan sila ay nag-e-enjoy sa kanilang oras. Ang mga fans ng KimPau, na kilala sa kanilang suporta sa tambalan nina Kim at Paulo, ay hindi nakaligtas sa mga detalye ng kanilang paglalakbay. Dahil sa mga ipinost na litrato at videos, hindi maikakaila na ang dalawa ay nagkaroon ng pagkakataong mag-relax at mag-bonding sa isang lugar na tila perpekto para sa kanilang pag-unwind. Sa bawat post, makikita ang saya at kasiyahan sa mga mukha nina Kim at Paulo, na nagpapakita ng kanilang magandang samahan. Hindi rin nakaligtas sa mga fans ang mga malalapit na eksena tulad ng paghawak kamay at ang kanilang mga sweet moments habang naglalakad sa tabing dagat. Bagamat kasama nila ang direktor sa kanilang paglalakbay, may mga pagkakataon na makikita na si Kim at Paulo ay nagkaroon ng oras na sila lamang ang magkasama. Ayon sa ilang mga ulat mula sa kanilang mga taga-suporta, tila hindi nawawala ang kanilang personal na oras para magbonding kahit na may ibang tao na kasama nila. Ito ay nagpapakita ng malalim na koneksyon at pagkakaunawaan sa pagitan nila, na nagbigay inspirasyon sa kanilang mga tagahanga. Sa mga litrato na kumalat sa social media, hindi maikakaila ang malalim na koneksyon at chemistry sa pagitan nina Kim at Paulo. Ang kanilang paghawak ng kamay at ang mga sweet na ngiti ay talagang nagpapakita ng kanilang espesyal na relasyon. Ang mga fans ng KimPau ay hindi nakapagpigil sa kanilang kilig, at puno ng papuri at suporta ang comment section sa bawat post tungkol sa kanilang paglalakbay. Ang mga larawan ng kanilang paglangoy ay isa rin sa mga bagay na nagbigay tuwa sa kanilang mga tagahanga. Makikita sa mga kuha na tila hindi mapaghiwalay sina Kim at Paulo, na tila nag-enjoy sa bawat sandali ng kanilang paglangoy sa dagat. Ang kanilang magkasamang paglangoy ay isang patunay ng kanilang malapit na samahan at kung paano nila pinapahalagahan ang bawat oras na magkasama. Ang kanilang natural na pagkakaangkop at pagiging comfortable sa isa't isa ay mas pinasaya pa ng mga tagahanga na palaging nagmamasid at sumusuporta sa kanilang relasyon. Ang patuloy na pag-post ng mga litrato at videos mula sa kanilang paglalakbay ay nagpapakita ng kanilang kasiyahan at ang kanilang walang kapantay na bonding moments. Ang mga tagahanga ng KimPau ay lubos na nasisiyahan sa mga ipinapakitang sweet moments nina Kim at Paulo, at ito ay nagpapalakas ng kanilang suporta at paghanga sa dalawa.
Ang kanilang pagkakaugnay at pagmamahal sa isa't isa ay hindi lang nagbigay inspirasyon sa kanilang mga tagahanga kundi pati na rin sa iba pang mga tao na sumusubaybay sa kanilang mga buhay. Sa pangkalahatan, ang paglalakbay nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay naging isang magandang pagkakataon upang ipakita ang kanilang relasyon at ang kanilang tunay na saya. Ang bawat post at larawan na kanilang ibinabahagi ay hindi lamang nagiging isang paraan para magpakita ng kanilang kasiyahan kundi pati na rin para ipakita ang kanilang tunay na pagkakakilala sa isa't isa. Ang mga tagahanga ay patuloy na umaasa na makakita pa ng marami pang mga sweet moments at magagandang alaala mula sa kanilang mga susunod na paglalakbay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?